Ikaw na. Kanina ka pa nila hinuhusgahan.
Yes.
So ngayon, uh, excited ka na.
My turn.
Your turn! <laughs> Ikaw naman ang magpapababa o aakyat. Kasi sila nagde-decide kanina eh. Ngayon, pumunta ka na sa pwesto mo, Collyne. Makikita mo na ng personal si Hakbanger number one, C J Reveal!
Oh, oh, hi.
Ay, kawayan lang.
Ah. Pero parang naiilang sila sa isa't isa.
Oo, parang batchmate pero hindi close. Parang, hi.
Oo, oo, parang ano, oh, hi.
Oo.
Nakita ganun.
Close? Nag-iisip na ngayon si Collyne. Anong naramdaman niya kaya nung nakita niya sa personal si C J?
Mm.
Habang nagkaganon ako, siya, dapat pinapaakit yun na yung number two.
Daniel? Ito na, ito na, ito na.
Ano, intro ko siya. <laughs> Kaya nag-annotate ako, di ba?
Ready na siya.
Ayan.
<laughs> To save time. Okay. Reveal!
Oy! Oh, ah.
Ay, Oy. Parang, parang maganda. Sweet naman, pero sabi, mukha ka daw kasing masungit, kaya bumaba siya.
Oh. Pero mukha lang, mukha.
Nakita na yung smile.
Oo, oo.
Oh, tanungin.
Close.
Ay, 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 ayan.
Eto si prototype.
Opa. Ay, ito si...
Prototype. Pwede.
Prototype.
Pwede ah.
Pwede, sabi, nung nakita ka, pwede ah.
Oo.
Grabe siya eh, no? Reveal!
Oy, nagulat si Collyne!
Ah, parang bet din ni Collyne.
Oo.
Nakita ko, aminin mo, nakita mo si Bessie, di ba?
Oh. Oh.
Nabetan niya.
Oh.
Gusto niya kasi po yung matangkad.
Oo,
Ayan, basketball
Ah.
oo.
player.
Close.
Brad, pwede bang ihabol kung, kung aakyat o bababa?
Ano?
Si Ella, kung yung best friend pa rin sila pagkatapos ito. <laughs> Aakyat o bababa?
Pabababain.
Okay.
Okay, nakita mo na silang tatlo.
Mm.
Magde-decide ka kung pabababain mo sila o paakyatin matapos mong makita ang mga itsura nila. Para kay number one. Ay, mamaya na si number one kasi nasa tuktok siya.
Yes.
Unahin natin si Daniel. Si Daniel number two. Siya yung umaakyat kanina pero bumaba nung nakita ka kasi mukha ka daw, para daw masungit ka.
Mm.
Para kay number two, akyat o baba?
For number two po, ah, baba po.
Ay,
Baba! Daniel, pinababa ka.
bakit? Mukha siyang masungit?
Mukhang masungit.
Aray!
Nagkakobrahan, ano? Nagsung nagsungitan, nagkobrahan.
Gumanti eh.
Daniel, anong naramdaman mo? Anong masasabi mo doon?
Wala naman ho. Eh. Masungit ho siya. Masungit ho.
Oy!
Hindi naman.
Hindi.
Baka hindi niyo ako type eh.
Nagjo-joke-joke lang.
Ha? Ano na?
May sarili-sariling paningin naman ho kami eh.
Ah.
Uh, paningin, no?
Baka po, paningin ko, paningin din niya eh.
Pero, pero nung nakita mo siya ng personal,
Mukha ba masungit sa personal?
Medyo, medyo.
<laughs>
Katuwa si Daniel, no? From Bulacan. Oh, dito na tayo kay ano?
Eh, Mark.
Kay Mark. Si Mark yung si prototype. Nung nakita mo siya, akyat o baba?
Daming fans, ah.
Akyat po.
Oy!
Oh!
Oy!
Akyat!
Ay! Iba, Mark, ah!
Ang daming pumapalakpak kay Mark.
Yes! Pa
Kanina yung madlang people gumaganon eh.
Lalo dito.
Oo.
Pero ngayon, ganun ang gusto.
Oo.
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 Prototype eh.
Maganda to kasi si C J, si C J nasa tuktok.
Ah, ah.
Pag pinababa mo siya, magpapareho sila ng baitang ni Mark.
Mm-hmm.
Pero pag pinaakyat mo siya, siya na. So, si Mar- si C J, number one. Nung nakita mo, akyat o baba?
Baba po.
Ay, baba! Si C J.
Ay! Para pantay!
Aray!
So, pareho sila ng baitang. Isa lang dyan ang kailangan mong paakyatin at isa ay bababa. Narinig mo naman yung mga sinasabi nila kanina. Kung sino yung may mga sinasabing maganda tungkol sa'yo, sino yung may mga nega about you, sino ba dyan ang bumaba, sino ba dyan ang laging umaakyat, diba?
Prototype sinisigaw.
Pero,
Kasali ang madlang people, ah.
Okay. Si C J never bumaba sa'yo.
Correct.
Si Mark bumaba isang beses.
Ah. Uh, yes.
Oo. So, sino ang pabababain mo? Si C J number one o si Mark number three? Sabihin mo, ang bababa ay si, yun ang sasabihin mo. Sinong pabababain mo? One or three?
Ang bababa po ay si number one.
Ay!
Si C J ang pinababa niya.
O, gusto mo yan. Yan ang, <laughs> yan ang i-deserve mo. Si number three ang bet niya. Yes! Kaya naman, number three, ikaw na ang matchmate niya.
At maraming...
Happy ka naman?
Happy ka ba?
Hindi po. Hindi po.
Bakit?
Ah?
Bakit?
Ito, daot talaga to sa best friend.
Bakit? Ba't di ka happy?
Ate kasi parang older siya eh.
Hindi, sa personality po kasi parang X po kay Mark. Pero sa looks po kasi, ganyan po kasi yung mga type niya. So, dead ma siya sa personality, basta may looks, ganyan.
Oo.
Ah, grabe.
Ah, uh, pero, pero sino ang boto mo para kay, ano sana, kay Collyne, Ella? Kung ikaw papipiliin.
Ano po sana, sa personality po, si number one po
Oh.
Si C J.
talaga.
Ah, parang yung mga
Oo.
Pero okay lang kasi pinili naman ni Collyne si
estudyante.
Correct.
Mark. Kaya ang sa ano, maglokohan na lang kayo.
What?
Para mag-enjoy kayo, maglokohan kayo.
Hindi.
Maraming salamat, Ellie, at sa ating dalawa pang hakbangers.
Yes.
Thank you, C J.
Salamat, C J and Daniel.
Ayan, Collyne, lapitan mo na si Mark. Simulan na natin ang lokohan nyo. <laughs> Step in the name of love! Wow! Ayos ba, Mark? Ayos? Wow, prototype.
Okay.
Pwede ah.
Prototype! Pwede ah.
Pwede ah.
Sabi, ay, gumagalaw yung prototype.
Isulat na ang plot twist ng inyong buhay at sa love life ay magtagumpay dito sa
Step in the name of
Step in the name of love.
Tawag na takala na sa pagbalik ng our show.
our time, it's
It's
Showtime!
showtime!
Palagi babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli.